R M N Network News.
D S W D Chief siniguro ang suporta at tulong sa mga Capiznon na nasalanta ng Bagyong Ramil. Mahigit isandaang libong pamilya apektado ng bagyo sa Capiz. Kasama natin sa balita si Idol Joshua Kenneth Anas ng I F M Roxas.
Ipinasiguro ni Department of Social Welfare and Development o D S W D Secretary Rex Gatchalian ang buong suporta ng gobyerno para sa mga residente ng Capiz na naapektuhan ng Bagyong Ramil na nagdulot ng malaking pinsala sa malaking bahagi ng lalawigan, partikular na sa lungsod ng Roxas. Sa kanyang pagbisita sa lalawigan, binigyang diin ni Gatchalian na alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, titiyakin ng pamahalaan na walang komunidad na naapektuhan ang maiiwan sa proseso ng pag-recover. Nabatid na ayon sa datos mula sa D S W D Region six, higit sa isang daan at animnapu't tatlong libong individual sa Western Visayas ang naapektuhan ng bagyo. Mahigit isang daang libo sa kanila ay nasa Capiz lamang. Ipinapakita ng datos ng lalawigan na dalawamput pitong libo, anim na daan at dalawamput anim na pamilya o isang daang libo, limang daan at pitumput limang individual ang nawala ng tahanan dahil sa pagbaha, kung saan kabilang ang mga bayan ng Sigma, Dao, Dumalag, Maayon, Panay, Pilar, President Roxas at Roxas City sa mga pinakaapektadong lugar. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
R M N Network News.